<laughs>
<laughs> Good morning, mga langga. Agoy, agoy. Hindi walang pasok si Inday.
You guys start all over.
Luluto kami ng breakfast, mga palangga. Today is Wednesday. Kababangon lang namin, mga palangga, kasi wala akong pasok.
Ano?
Bedtime tayo, mga palangga. Nagluluto kami ng breakfast. nine thirty na ng umaga, mga palangga. Ngayon pa lang kami kakain. Ayan, meron si asawa kong leftover na steak.
Uh-oh.
Tapos nagluluto ako ng boiled egg. Tapos meron kaming bread.
<laughs> One piece of bread.
Tsaka itong mais.
One piece.
Yung mais, mga palangga, ano to, frozen pero luto na to. Pag binili mo siya sa Asian store, ano na yan, luto na yan pero frozen. Iinitin na lang sa microwave. Tapos nagluluto si asawa ko ng french fries sa air fryer para walang tawag dito, no need ng oil kasi bawal siya ng mga oily food. This is almost done, baby.
Yeah, I take it out and shake it.
Mm. You put too much. Ang daming niluto.
Two partial bags.
Nilutong french fries, siya lang naman kakain kasi kakain ako ng mais, mga palangga. Right, baby?
Uh-oh. Uh-oh, asawa ko.
Mm.
Those are all the lines I get to say. Uh-oh, asawa ko. That's all I get paid to say.
Mm.
Good morning, asawa ko.
Mm, baby. So, ito yung routine namin, mga palangga, pagka wala akong pasok.
Ano? Huh? Ano?
Kasi this is our routine when I'm not working.
Oh. Oh.
Let me stir that up.
Ayan. O, diba? May paganyan-ganyan si Dodong, mga langga. Can you turn on the light, baby? There you go. That's better.
Paper?
No. Anong nangyari sa itlog, Dong? Ay, buhok. No paper, baby. You want paper?
Oo.
Katamaran na to. Para wala nang hugasan. Paper plates na lang, mga palangga, oy. So, ilagay ko na to sa microwave ang ating mais. Para maano na mga palangga. Iinit lang natin yan. Ayan, mga langga. Lapit na. Air fryer lang mga palangga para uh, iwas cholesterol. Bawal sa cholesterol yung asawa ko. Mm, sarap yan mga palangga. Oh. Steak yan, iwa-iwa ng maliit. Oh. So maganda yung panahon ngayon mga palangga, no? Walang ulan. Ah, mainit na mga palangga. Oh. Mainit na. Mainit na mga palangga. So dito na muna mga palangga. Ika-cut ko muna kasi kakain kami ng asawa ko. Thank you for watching mga palangga.